Paano daw ba malalaman if may naiwang uh, bill ng kuryente or tubig yung mga tenant mo? Sa Meralco muna tayo, download nyo lang muna yung apps nila. Ganito yung itsura, tapos mag-register lang kayo dyan, makikita nyo na ang lahat ng billing, no, ng mga bawat tenant na meron ka. So kung meron kang sampung tenant, pwede mo ma-register dyan. Pagdating naman sa tubig, pag-usapan na lang natin yung Maynilad Water kasi wala naman tayong experience sa iba. So ito lang yung pwede natin ma-share. Maynilad Water, meron silang My Water Bill Portal. I-visit mo lang tong website na to. Type mo lang sa Google yung Maynilad Water Bill Portal, lalabas na yan, no? Pwede ka na mag-register dyan. Pwede ka mapadalan dyan ng S O A or statement. Number two, kung wala kang internet, pwede yung S M S subscription. So, type mo lang yung Maynilad sa text, space on, space can, space account name. Send mo sa zero nine one nine, one six two, six thousand. Pangatlo, guided enrollment. So, sa guided enrollment, halos ganito lang din naman yung ituturo sa'yo. Pero dito, tuturuan ka kung medyo hindi ka masyadong techie, may customer service na magtuturo sa'yo. Tawagan mo lang yung one six two six. May mga time na nahirapan ako dyan sa Maynilad Water na yan. So, ginawa ko noon, nag-visit ako sa mismong uh, branch nila at na-assist naman tayo ng mga customer service nila. So, kung may natutunan ka pala sa vlog na to, baka pwede naman ako makahingi sa iyo na isang like lang sa video na to. Share nyo na rin sa mga kaibigan nyo mahilig sa video ang katulad nito.